Karamihan sa mga babae nakakaranas ng dysmenorrhea o menstrual cramps. Ito ay ang pananakit ng puson tuwing may monthly period o menstruation. Ano-ano ba ang mga pagkain nakatutulong para makaiwas sa menstrual cramps? Dark chocolate. Malaking tulong ang pagkain ng dark chocolate na mayroong seventy percent cocoa para ma-relax ang ating muscles upang mawala ang sakit ng puson. Pero hinay-hinay lamang sa pagkain ng matatamis na pwedeng magpalala ng menstrual cramps dahil pwede itong maging sanhi ng pananatili ng tubig sa ating katawan. Papaya! Mabisang pamparelax naman ng uterine walls ng mga babae ang nutrients na taglay ng papaya katulad ng carotene, iron, calcium, vitamins A, and vitamin C. Saging! Mayaman sa vitamin B six at potassium ang saging na nakapipigil ng water retention at bloated na feeling. Sinasabi ang isang tasa ng saging ay mayroong five hundred thirty-seven milligrams ng potassium na makatutulong mag-process ng carbohydrates sa ating katawan. Yan ang ating kwentanong. Mga tanong na kwento ang kasagutan. Pwede nyo kami mapanood ulit sa news five dot com dot p h at sa aming Facebook page. Siyempre, higit sa like, share!